Isa sa sumisira ng relasyon ng magulang at anak ay ang mga expectations ng magulang. Lahat ng magulang may paghahangad na ang kanilang mga anak ay magtagumpay. Pero kung hindi mag-iingat ang magulang, ay maaaring yung paghahangad na ito ay merong maling motibo. May mga magulang na gustong iyabang ang mga accomplishments ng anak, kaya minsan kahit very stressful na sa anak, eh tulak pa din ng tulak. Minsan hindi na para sa ikabubuti ng anak ang ginagawa, kundi para sa sariling reputasyon na lamang. May mga magulang na hirap tanggapin ang kanilang anak dahil hindi nito hilig yung hilig nila. Halimbawa, kung sports ang hilig ng magulang, minsan parang nakukulangan sa anak na ang hilig naman ay sa ibang larangan. Pag hindi nag-ingat ang mga magulang, lalong-lalo na ang mga tatay, maaaring hindi nila namamalayan na naiko-communicate na pala nila sa anak nila ang maling pamantayan at ang kanilang frustration sa hindi pag-abot ng kanilang anak sa kanilang expectations. Hindi laging parehas ang hilig at kakayahan ng magulang sa anak. At ang mas marapat ay tulungan at turuan ng magulang ang anak na makita ang kanyang unique na abilities kaysa ipilit ng magulang ang kakayahan niya. Ang sabi ng Bible, "Pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga." Bawat isa ay dinisenyo ng Diyos na may magandang taglay na kakayahan ayon sa layunin ng Diyos. Mainam para sa magulang na turuan ng anak na matuklasan ito kaysa hanapan sila ng mga katangiang hindi naman nila taglay. Katiwala lamang tayo ng ating mga anak. Pansamantala lang din ang panahon na kasama natin sila. Mahalagang magampanan ang ating tungkulin sa kanila sang-ayon sa paraang nais ng Diyos. Makakaasa ka na pag ginawa mo ang tama, ang anak ay magiging tunay na pagpapala. Asa ka pa, ha?